Hello mga mi! Hello kasari! Kumusta? Kumusta ang ating tindahan? So, two days na lang, Holy Week na. Today is March twenty-six, eh, twenty-six, Tuesday. Sa wakas, dumating ng ating Creamline delivery. So, ito na nga, kararating ng ating Creamline delivery. Saktong-sakto yung dating niya kasi nga da-, dalawang araw na lang, uh, Holy Week na. And alam na this, kapag pagod yung mga person na pumunta ng swimming, pumunta ng picnic, uh, napapabili sila ng ice cream. So talaga naman na, uh, kapag ganitong Holy Week, uh, bumebenta yung ice cream ko kasi nga sobrang init ng panahon. And ito na nga, kararating lang, mainit-init pa si ating Creamline ice cream. So for today's video, uh, ang delivery natin ay worth three thousand two hundred eighty-six pesos. So ito na nga yung ating mga delivery. Uh, isa-isa na nilang binababa yung ating mga order. So tingnan natin kung ano yung in-order ni Mama Ethz for today's video. Ah, shout out sa delivery, ah, ng Creamline na kahit malayo ito sa amin, pinunta nyo pa rin yung aking order. So ayan, kumuha tayo ng cream bar. Si cream bar natin, ang bentahan natin dito sa tindahan is sixteen pesos. So, ah, limang pirasong cream bar, five bags na cream bar yung nakuha natin. Then of course, yung ating mga ating mga fruit lolly. So si fruit lolly, ten pesos yung bentahan. Then yung ating Popsy Pops, three bags yung nakuha natin. And uh, binebenta natin ito ng ten pesos. Um, mabenta-mabenta yung mga tiga ten pesos natin sa ating mga bata. Then yung cream sundae, sixteen pesos yung bentahan natin. Then of course, hindi din mawawala yung ating one liter duo kasi nga mabentang mabenta din sa mga pampamilya itong kri-, ating one liter duo. Ang bentahan natin sa tindahan is one thirty. Then itong mm, one point three liters, ang bentahan is two twenty. Mabentang mabenta yung ating one liter and one point three liter kasi nga ito ay pampamilya. And of course, hindi rin mawawala yung ating jumbo cones. Si jumbo cones, thirty pesos yung bentahan natin. So, thirty pieces jumbo cones yung nakuha natin. And of course, nag-add na rin tayo ng ating cream cone. So, ayan si Kuya, chinecheck niya yung, uh, kukunin niya yung ating ang bentahan natin ng cream cones is twenty-five pesos.
Cream cone.
Malaking bagay na meron tayong ice cream dito sa tindahan. Dahil simula nang ako'y magtinda ng ice cream, talaga naman na dinadayo ang ating tindahan. And of course, na pag dinadayo ang ating tindahan, dagdag kita ito para sa atin. So ngayong summer, mga sis, uh, malakas yung bentahan ng mga ice cream. So samantalahin natin yung init ng panahon para kumita. Sa mga walang ice cream dyan, Subukan ninyo din na kumuha ng ice cream. So, thank you Cream, Creamline Philippines sa pagbibigay ninyo sa akin ng opportunity na magkaroon ng panindang ice cream.